Galing nga pala ako ng palengke ng mga oras na yan at nagmamadali na nga din ako dahil anong oras na at hindi pa nga ako nakakapagluto ng aming ulam para sa aming pananghalian. Namili nga ako ng mga gulay-gulay na pwede kong isahog dahil magluluto nga ako ng ginataang hipon. May nabili kasing hipon yung kapatid ko nung nakaraang araw kaya sabi ko ay gagataan ko na lang. Hindi pa nga din ito nalilinisan itong hipon na to kaya naman pinagtatanggal ko na yung kanyang bigote at saka yung nguso. Ginagugupit ko nga lang yung nguso mga mare gamit nga itong gunting. Ayan, and after ko nga malinisan yung mga hipon, isinunod ko namang hugasan itong tambo or yung tinatawag na bamboo shoot mga mare. Hinugasan ko na nga din at papakuluan ko nga ito hanggang sa lumambot. At habang pinapakuluan ko naman yung bamboo shoots ay naghiwa naman ako dito ng bawang, sibuyas at saka luya. Maglalagay nga din pala tayo ng kalabasa kaya naman binalatan ko na nga din itong kalabasa at para nga mahiwa na din. Masarap din kasi itong kalabasa kapag ginataan at favorite talaga ito ng mga junakis ko. Ayan, after ko nga ma-prepare yung ating mga gulay na pangsahog mga mare, inumpisan ko na nga din magluto. Bali, pinagsama ko na nga din yung mga sangkap at naglagay na din ako ng pangalawang gata at saka itong bamboo shoots. Nung kumulo na nga ito mga mare, nilagay ko na nga din yung mga hiniwa-hiwa kong kalabasa. Ayan, at itakpan ko na muna at hinayaan ko nga kumulo hanggang sa lumambot yung ating mga kalabasa. After nga lang ng mga ilang minutong pagpapakulo ay malambot na din yung ating kalabasa kaya naman inilagay ko na yung ating mga hipon. Halo-halo ko lang ng konti at ibinuhos ko na nga rin dito yung ating kakanggata. Antay ko nga lang ng mga ilang minuto pa mga mare at pinakuluan ko nga hanggang sa maluto yung ating mga hipon. Bilis lang din naman maluto itong mga hipon kaya naman tinimplahan ko na nga din ito ng patis at saka ng magic. After ko namang matimplahan mga mare, syempre tinikman ko na din. Buti na lang talaga mga mare at natapos ko na nga din timplahan bago nga ako naubusan ng gas.
Wala na laman yung gas. Diyos ko po.
Ayan, at dahil naubusan na nga ako ng gas mga mare at hindi pa nga ako natatapos ng pagluluto. Buti na lang talaga at natimplahan ko na nga din mga mare at ayan at inihabol ko na nga rin ilagay itong ating mga dahon ng saluyot.
To. Yot.
Tinakpan ko na nga lang din muna mga mare para nga din maluto yung ating dahon ng saluyot.